Okay mga boss, meron tayo ngayon dito Honda Jazz two thousand nine. Ito yung sinasabi ko sa inyo na paulit-ulit naming nire-remind sa inyo na magpapalit kayo ng brake fluid ng inyong mga sasakyan. Kasi possibly na maging ganito rin yung issue ng inyong mga unit pag hindi nyo nagawa in uh, desired interval yung pagpapalit ng fluid ng inyong sasakyan. So itong unit na to, ang issue nito, uh, A B S related, hindi kumakagat yung preno sa harapan. Ito, front right na brake, hindi kumakagat. Kuya, iapak mo nga yung preno dyan. Kasi baka mamaya may mga makukulit na naman dito eh. O, nakaapak. Release mo yung handbrake. Okay. So ito, as you can see dito, oh, yung gulong natin sa likod, nakakagat ang preno niya. Nakarelease ang handbrake niya na. Yung mga ano na naman dyan. O, nakarelease yan. Dito sa harap, nakaapak ang brake. O, freely umiikot ang gulong. So technically, ang nangyayari dyan, walang supply na lumalabas or nagbara na yung passages, yung passages or yung uh, fluid gallery dun sa loob ng ating A B S module. So, be-verify natin siya dito. Sige man, kalasin mo. So, kakalasin natin yung front right na uh, supply papunta dun sa ating wheel cylinder sa front right na gulong. Tignan natin kung may supply. So, ito yung ating A B S uh, fluid gallery. Yan, dyan nakalagay yung mga solenoid na nagko-control doon sa ating mga brake cylinder. So, titignan natin kung may lalabas na fluid dito. So, sige kuya, apak. Todo. So, yan mga boss, oh. As you can see, walang lumalabas na fluid doon sa ating front right wheel cylinder supply. Okay mga boss, ito yung isa sa mga test protocol na ginagawa natin dito para ma-verify natin kung nagpa-function yung ating uh, solenoid doon sa ating A B S. So, mag-actuate tayo, actuate, uh, actuation test para malaman natin kung yung right front solenoid natin ay gumagana. So, baka mamaya kasi uh, may naipit lang na dumi doon sa loob, baka makuha natin doon. So, ganito yung isa sa mga test protocol natin na pang-verify kung uh, kailangan natin siyang ibaba for overhauling or kaya natin siyang i-rectify doon na nakakabit yung ating A B S module. Actuate natin yung ano, ah, right front solenoid. Nakapak na? Turn ignition off. Turn ignition on. Uh, nag-failed siya. So, ibig sabihin, uh, talagang solenoid related na yung problema na ito. Kaya hindi uh, tumatawid yung fluid papunta doon sa kanyang uh, wheel cylinder, brake wheel cylinder sa harapan. So no choice tayo, kailangan natin pull down yung ating A B S para uh, ma-visually inspect and uh, thoroughly ma-inspect natin yung internals ng ating uh, mechanical parts doon sa ating A B S module. And hopefully ma-rectify natin yung issue nung unit na to. So stay tuned lang kayo dyan mga boss. Kita na natin yung problema nung A B S uh, module ni boss. So kakatapos lang namin siyang i-overhaul. So ina-assemble na. And ilalagay na natin siya, install na natin sa dito sa ating unit sa two thousand nine na uh, Honda Jazz. Tapos titignan natin kung kanina, uh, as you can see doon sa video na pinakita namin kanina, walang fluid na lumalabas doon sa front right uh, supply cylinder ng ating uh, unit. And this time, uh, pagka-install natin, yun ang i-verify natin kung meron na siyang uh, lumalabas na fluid dun sa affected na supply line papunta dun sa ating uh, supply cylinder sa front right. So yun yung i-verify natin mga boss. Sana install na natin yung ating uh, A B S module dun sa ating unit and papakita namin sa inyo. As you can see, dyan sa ating uh, A B S module kanina walang lumalabas na fluid dyan. Pero as you can see, ano, tingnan nyo yung mga bumara na, ano, na latak nung fluid. So yan, pinaghalong fluid na yan, dumi, uh, mga abrasive material ng mga gasket na kumalang na dyan sa solenoid uh, valve ng ating mechanical part ng ating A B S module. Kaya yan nawala ng supply at kaya yan hindi na nag-function yung brake natin sa harap. So okay mga boss, ito yung isa sa mga pinaka-importanting part ng uh, pag-rectify natin ng A B S or brake issue nitong Honda Jazz two thousand nine. So kailangan after natin ma-rectify yung ating problema doon sa ating pinaka-A B S module, i-drain out o i-flush natin lahat ng uh, lumang fluid na galing dito sa ating unit. Kasi possibly, kung yon tinamaan na yung ating uh, A B S module, possibly mag-transfer yan dito sa ating uh, mga wheel cylinder kapag ka hindi natin yan pinalitan. Kasi nag-uumpisa na mag-accumulate yung mga kalakalawang and yung mga abrasive material and yung mga ma, uh, foreign body na naging cause ng pagbara doon sa ating A B S module. So para makaiwas tayo sa mga ganong klase ng problema, kailangan tayo mag-perform ng brake fluid flush sa ating system para mapanatili natin na uh, nasa optimum performance yung braking system ng ating mga unit. Okay mga boss, verification na tayo kung uh, na-rectify natin yung problema ng A B S uh, issue nitong ating Honda Jazz two thousand nine. So Kuya Mamilo, steady ah. Papaikutin lang natin to. Pa. Reno. Pa.
So yun mga boss, no, as you can see kanina, nung pinipreno natin, nagpi-free wheel pa rin siya, pero uh, ngayon, uh, as you can see, talagang kumakagat na yung preno natin dito sa ating front right. So ibig sabihin, uh, tumatawid na yung fluid galing dun sa ating supply line papunta dito sa ating uh, brake cylinder. So yung tip natin for today mga boss, uh, dun sa mga nag-a-advise dyan ng uh, bawal palitan or wag palitan yung mga brake fluid ng kanilang mga sasakyan dahil hindi naman daw kailangan. At uh, yung iba naman eh kahit mataas na yung mileage okay lang daw. So hindi po advisable yung ganun mga boss, lalo tigit doon sa mga naka-A B S module na mga unit. Kasi yan yung unang-unang tinatamaan and yan yung pinaka-root cause kung bakit nagkakaroon ng problema yung ating mga A B S module. So kung ayaw ninyo maka-experience ng ganong mga problema, magpapalit tayo ng ating mga brake fluid every after two years ng ating uh, service life ng ating uh, mga brake fluid. So yung tip natin for today mga boss, good day and sana nakatulong.
Bye.
Peace out!